Me make this clarification. Republika Tagala. Sabi dito sa Katipunan ng mga Anak ng Bayan, the primer of the Katipunan, sabi dito, ang kabagayang pinag-uusig ng Katipunang ito ay lubos na dakila at mahalaga. Papag-isahin ang loob at kaisipan ng lahat ng Tagalog. No? Tagalog. Ano naman itong Tagalog na ito? No? At Tagalog lang pala. Pero tignan nyo, may footnote po yung mga Katipunan dito. Ano yung kanilang footnote? Ito, iharap natin, yan.
Lagay natin doon para makita natin. Oh.
Sa salitang Tagalog, no, katuturay ang lahat ng tumubo sa sangkapuluang ito. Sa makatuwid, Bisaya man, Iloko man, Kapampangan man, etc. ay Tagalog din. So, yung Tagalog, Republikang Tagalog, pambansa ito. At inisip na ito ni Andres Bonifacio noon. Kaso, hindi nire-recognize. So, bakit? Wala daw konstitusyon. Hindi kinakilala ang kartilya ng Katipunan bilang konstitusyon kasi gusto nila yung Western framework na dapat may Bill of Rights, if very formal, no? Pero, yun na nga. At yun yung nangyari. Nag-away sila dahil doon, yung gobyerno.
Alright, balikan ko yung rift ng Magdalo at saka Magdiwang.
Yes.
Bakit in the long run naging credible yung Magdalo ni Aguinaldo? Was it because karamihan sa mga giyera na kung saan ay sinalubong nila General Aguinaldo at saka Bonifacio, mas matagumpay yung mga nasa ilalim ng operasyon ni Aguinaldo?
Okay, according to the historian Milagros Guerrero, no? Bonifacio, as commander of all Katipunan forces, from Luzon to yung lahat, no? Must be credited even to the battles. Na magaling si Aguinaldo sa military strategy, pero wag nating sabihin na lahat ng Bonifacio battles ay natalo. The first skirmishes in Pasong Tamo, August 26, 24-26, napanalunan ito ng mga Katipunan, no? At very unfair kasi ganito yon. Merong strategy na nag-ugat si Bonifacio sa pre-colonial na yung ilihan, kung saan tatakbo yung mga tao na ligtas na lugar tulad ng bundok, kakahuyan, no? Doon pupunta yung mga tao. Ito yung ginawa niyang kampo o real si Andres Bonifacio, no? At actually, kahit na hindi tayo sumuko sa Pact of Biak na Bato, maipagpapatuloy ang himagsikan dahil doon sa mga network na dinevelop ni Andres Bonifacio.
But remember,
This is Zio Salazar's clarification.
may pruweba rin yata yung mga Magdalo na pagsisi sa Magdiwang sapagkat kung hindi natatalo yung mga giyera na tangan-tangan ni Bonifacio, eh, hindi lalakas si Gobernador General Polavieja at that time.
Hindi, ganito kasi yan eh. Nung una, nananalo ang Cavite sapagkat may trench warfare tayo na tinatawag doon. No? Kasi meron silang engineer na nag-aral sa Belgium, napakagaling na tao, and Aguinaldo wanted him to be president, si Edilberto Evangelista.
Ayun.
Namatay lang itong si Edilberto Evangelista, sayang, no? Pero napakagaling nito, gumawa siya ng trenchera.
Pero yung trenchera kasi na yon, may disadvantages yon. Kasi pag napalibutan na yan ng mga Espanyol, which happened, napalibutan na itong mga trenchera ng Espanyol, no? Natalo yung mga taga Cavite. In fact, nung pinapatay si Andres Bonifacio, nung Mayo 10, 1897, babagsak ang Maragondon after one day to the Spaniards, no?
Professor, wasn't it to the credit of Aguinaldo na at that time, nananagumpay sa pakikipagyera si Bonifacio, maging sa Bulacan, maging some parts of Rizal, pero sa Cavite ay leader na ng isang bayan na si Aguinaldo. As a matter of fact, I understand at that time, he was town mayor of Cavite El Viejo.
Yes, under the colonial government, yes.
Yes.
Mayaman kasi sila.
So meron siyang political power si Aguinaldo.
Yes.
Si Bonifacio wala. Mayor na siya ng Cavite El Viejo.
Wala, no?
Would you be able to tell us what Cavite El Viejo now? Anong pangalan niya?
Ito yung Kawit Cavite.
Yung Kawit.
Yes, Cavite El Viejo.
So town mayor na si Aguinaldo noon.
Yes.
Meron na siyang political base.
Pero in fairness to Bonifacio, di ba tinatawag nating, not that we are not recognizing the contribution of Aguinaldo to Philippine history.
Oh.
Marami siyang contribution.
Yes.
Pero let's re-highlight also the contribution of Bonifacio. Kahit tinatawag siyang bobo, sa totoo hindi eh. How can you organize a national government, a national organization to fight against the Spaniards and to establish kaginhawaan in this country, no, kung bobo ka? Eh, naging nationwide eh.
Saka kasama sa nagtatag ng La Liga. At saka miyembro siya ng Ilustrado, yung knowledgeable group.
Kasama siya sa ano. Well, hindi siya nakapag-aral formally, pero dahil nga sa kanyang pagbabasa, laging pagbabasa, naging at par yung kanyang knowledge.
Hindi, alam mo, Professor, maganda itong...
Ang mga binasa niya, mga Les Miserables, mga biography ng presidente ng Amerika.
Yes.
Kasi nung elementary pa ako, ang tinuturo nila, si Bonifacio hindi masyadong matalino. Si Bonifacio ay galing sa hirap. As a matter of fact, gumagawa lang ito ng mga tungkod, saka mga abaniko, yun ang binibenta, yun ang kinabubuhay nila. But then again, mukhang misnomer to, sapagkat ito palang si Bonifacio, mistiso naman to. At saka miyembro din ng Ilustrado. Ang kanyang tatay, dating empleyado ng gobyerno rin.
Well, according to the new researches made by Dr.
That's correct.
Guerrero, bagamat, oo, sabihin na natin, hindi siya talaga ganun kahirap. Pero tanda natin, talagang napasabak agad sa buhay itong si Andres Bonifacio sa pagkamatay ng kanyang mga magulang at nung siya ay 14 years old. Yung, alam niyo ba, yung pag-abaniko niya, yun ang parang extra income yun, which he actually did until the revolution. Bago sumiklab ang revolution, gumagawa pa rin siya ng abaniko according to many accounts, no? At hindi lang ito, isa rin siyang artista sa teatro. Yung Teatro Pobre rin. At ang favorite niya, sino nga ba to? Si Bernardo Carpio, na tagapagligtas ng mga Tagalog, which sinakyan niya to eh. Magaling si Bonifacio sumakay.
All right. Now Professor, now we're talking about Bonifacio and Rizal, probably mentioning them in the same breath.
But mamaya, tingnan natin yan. <laughs> Yes.
Pero bakit sa maraming mga selebrasyon, natinig natin ng halos buong Pilipinas, ang Ang monumentong binibigyan ng offering, Rizal. Bihirang mabanggit at maliban marahil sa ilang mga diskusyon kamukha nito, bihirang mabigyan ng credit din sa naging pakikipaglaban sa mga Kastila, itong si Bonifacio. Samantalang si Bonifacio lumaban, siya nagpakamatay, siya namatay, at si Rizal ayaw nitong ginagawa ni Bonifacio.
Let us clarify this, ano? Si Jose Rizal, para sa mga maraming tao, sa kamalayan ng maraming tao, bayani siya. No? Pero kaya sinakyan, dahil sa kamalayan na yon, sinakyan ito ng mga Amerikano. So, yung nung sila ay nagbigay ng parang, oh, dapat may national hero tayo. Not by law, but in a series of different laws na parang yung law, nagkaroon ng Rizal na province, and etc. No? Nirecognize na si Jose Rizal ang national hero. Bakit hindi si Bonifacio? Of course, kung Amerikano ako, iisipin ko muna kung si Bonifacio yung aking ilalagay dyan, magagaya.
Baka maraming gumaya, lalaban sa gobyerno.
So, and then I will proliferate according to this to what you call, who's this, si Floro Quibuyen, according to him, no, na si Jose Rizal, ang message niya para magkaroon ng pagkabansa. Pero ito ay tinwist ng mga colonizers at sinabi nila na no, he's for education first. No, he's for education first para magkaroon ng bansa. He's for peaceful means. Which is, kung babasahin mo yung sinulat ni General Alejandrino, my hero, o sabi niya, ang hero ni Jose Rizal, sa pakikipag-usap niya kay Rizal, sa kanyang mga nobela, ay si Elias. Because Elias is selfless. For a revolution to succeed, we must have a character like Elias. No? So, may makikita dito tayo na side na si Jose Rizal, meron din tinitingnan din niya yung revolution. Pero ito'y sinabi na hindi ano, na for peace lang siya. So, nag-thrive ngayon itong ano na to at siya yung mas kinilala bilang national hero.
Alright. Now we talk about characters in the novels of Rizal. Crisostomo Ibarra, Elias, etc., Kapitan Tiago. So, ito sinasabi, yung mga characters na yan, mga characterization ni Rizal din, pira-piraso. So, at ito dapat buuin mo para maintindihan mo si Rizal. But the point I'm saying is, kung may Crisostomo Ibarra, may Elias pa kay Rizal, di ba bakla ang characterization na yan? Hindi malaman kung saan, kung yes or no.
Hindi, kasi ganito yan eh. Parang, yeah, of course, of course.
I'm not saying sexual, ha? Ang ibig sabihin, di malaman kung yung kaliwa kanan, o somewhere in the middle, somewhere on the left, somewhere on the right, ang nagiging personality characterization.
Yung paninindigan, yung paniniwala.
Meron kasing si Jose Rizal na parang may fear siya na maraming masyado ang masasawi kapag ka tinuloy ang armed rebellion. No? At siyempre, even historian Ambeth Ocampo, sinasabi niya na parang confused si Jose Rizal, no? Kung ano ba talaga para sa kanya yung bansang Pilipinas o yung Pilipino, no? Pero ito yung ano, kahit na ganun si Jose Rizal sa kanyang mga writings, na marami siyang aspects, marami siyang facets, marami siyang sinulat eh.
Ang gusto ko sa kanya, talagang meron siyang ano na parang ito para sa bayan tong ginagawa ko. No? At yun yung mahalaga. Hindi perfecto ang mga bayani natin, no? Pwedeng paiba-iba sila pag minsan, pero yung bayani natin, no, kung yung selflessness, ito hindi naman hindi pwedeng i-doubt kay Jose Rizal yung kanyang pagiging ano eh, yung selflessness niya. So, yun ang tinitignan ko diyan. Bayani silang pareho, no? Kung titignan natin Jose Rizal as national hero, wala tayong problema diyan. Ako, wala akong problema diyan, pambansang bayani. Pero si Andres Bonifacio, siguro dapat na napapanahon na kilalanin natin siya bilang ama ng sambayanang Pilipino. Sapagkat tulad nga nung nasabi ko dito kanina, siya yung may malinaw na konsepto ng kung ano tayo bilang isang bansa. Yung bansang malaya para kay Bonifacio, hindi lamang ito political independence na magkaroon lang tayo ng rights. Kailangan magkaroon ng tunay na kaginhawaan na nagsisimula sa ating sarili. And we see that in the Kartilya.
Okay, sinabi na ito ng mga historians natin, then and now. Palagi tayo nagiging biktima ng divide and rule. Di ba?
Divide et impera.
Okay, alright. Tignan mo yung nangyari. Noong panahon mayroong Magdiwang Magdalo, binabanggit ni Congressman Guanzon kanina doon sa Cavite. Si Bonifacio, hindi taga Cavite yan eh, taga Maynila yan eh.
Yes.
Pero ang Magdiwang Magdalo, based in Cavite na.
Yes.
Na-exploit ni Gobernador Camilo de Polavieja, ang bagong gobernador general ng mga panahon na yon, yung pagkaka-divide ng grupo ni Mariano Alvarez na uncle ni Bonifacio at saka yung isang kamag-anak ni Emilio Aguinaldo na si Baldomero Aguinaldo.
Aguinaldo.
Na-exploit yun para winindang yung dalawang pagkakaiba na yun para magkalayo yung dalawa at eventually magkalaban para malabanan ang lumalabang rebelde laban sa mga Kastila.
Pero meron din kasing internally din, maliban dyan sa mga ganyang pressure, kasi ganito yan eh, magpapadala ng mas malaking puwersa ang mga Espanyol habang sila ay nag-aaway, nagigirian.
Bakit mula noon hanggang sa ngayon palagi tayo nagiging biktima ng divide and rule?
Yeah.
Ay, kasi kailangan din siguro, ako dito pumapasok yung kasaysayan. Tayo lahat ay merong kaisipan, no? Yung regionalism medyo, bagamat maganda yung regionalismo, kung ito'y sosobra, tayo magkakawatak-watak. Meron na tayong bansa. Some people say yung bansa, imagine community lamang. Wala naman, hindi naman talaga siya nag-i-exist. Pero yung bansang ito, nandito na eh. At kailangan parang magkaisa tayo. Kailangan natin, ang isang kailangan natin to glue ourselves together is kasaysayan. No? Nung panahon ng mga ninuno natin, yung mga babaylan, pag chinant nila yung kasaysayan, no, nakikinig ang lahat and they feel that they are one. Kaso ang problema, nga, sa ating panahon ngayon, yung pagtuturo ng kasaysayan parang minamaliit as a minor subject. Pero hindi, ito yung nagbibigay sa atin ng isang damdamin. So hanggat yung colonial perspective ang tinuturo sa maraming mga aklat, sa maraming mga dokumentaryo na hindi ginigiit ang ating pananaw sa kasaysayan, patuloy tayong mag-feel na hiwa-hiwalay tayo and madali tayong mahiwalay.
Hindi, pero Professor, sa istorya, pagka meron tayong common enemy, lahat tayo nagkakaisa.
Yes.
So, pwede ba natin confine yung diferensya sa istorya natin kung ba't di tayo nagkakaisa dun lang sa faction ni Aguinaldo at saka ni Bonifacio?
Diba?
Pero not necessarily the entire Filipino people.
Balikan natin yan, Congressman. Mga kaibigan, yan pong success formula Ng mga Hudyo laban sa mga Arabo, napapalibutan sila, <laughs> ng Taiwan versus the People's Republic of China. Babalik po kami in just a while.